Ang galing!
Muntik na sila magkaklase.
Oo.
Naglaban pa nga sila bro sa Sports Fest.
Ano?
Volleyball.
Magkalaban kayo? Sayang bro, dapat inano.
Ang sakit bro. Kung ano, parang ano ba yun? Ay, pumipilipit.
Ano bro, okay ka lang?
Wait lang, naninigas. Wait lang.
Di upo ka muna bro. Hindi, dyan ka lang, magsandal ka na dito.
Hindi, hindi nga, hindi ko nga magalaw. Ang sakit. Kaya kaya ito bro, dalhin mo ko doon sa kotse?
Tara bro.
Ang sakit.
Paano ka muna? Pa-check up ka muna ba?
Hindi lang, ang sakit.
Paano ka po, sir?
Ang sakit ng ano ko na yung tahi ko.
Sumasakit nga po yung ano.
Paano to bro?
O, tara muna, tara muna. I-ano muna natin, balik na lang tayo dito pag ano. Pa-check mo muna natin.
Ang sakit bro. Hindi nga ako makagalaw eh.
Alalayan kita.
Baka masakit kasi pag ano, pag tumayo ako bro.
Alalayan kita. Tara bro.
Wait lang. Kaya pakiramdaman ko eh.
Huwag mo lang bigla.
Anti, ano kasi, parang nagkaramp sa loob tapos ang tigas na.
Ano bang pwedeng pang ano dyan? Hindi man kasi pwedeng yelo.
Ang sama.
Eh, pakiramdaman mo muna bro. Pag hindi kaya, punta muna tayo sa ospital. Lalo na tayo yan bro.
Saan ba yan? Ha?
Lalo na sa ano mo yan, sa opera mo yan. Delikado din yan.
Hindi man ako nagbuhat ng mabigat.
Kaka ano mo siguro bro? Lakad, akyat ng hagdan, natagtag.
Natagtag? Sama ng ano ko?
Ano? Namumutla ka pati bro.
Kaya nga. <laughs> Bakit?
Pati kita sa T V.
Wala natin.
Ano nay?
Yung ano po, sir, pampahid.
Sige nga nay, nasan?
Baka meron ba kayo dyan po?
Eh, teka lang po, sir.
Ang sakit bro.
Ano? Punta mo tayo sa ano? Sa ospital? Ayun, di ba kayong upo? Mas maganda ata bro upo mo.
Ang sakit.
Upo ka muna.
Nasaan si nanay?
Makuha yun ng kape. Eh, upo ka muna dyan bro para maano mo.
Si Kim. <laughs> Ano, okay ka lang? Kinakabahan si Kim.
Uy, hindi yan bro. <laughs> Hindi na marami ito ito.
Ang sakit bro.
Uy, ano bro?
Hindi nga ano. Hindi ko mata, ano.
Baka mahulog ka lang ah.
Hindi naman, wala naman, hindi naman nagdudugo.
No. Eh, ano mo ka muna bro? Baka,
May ano, ayun. Kaya,
eh, paano mo din bro? Pa-check mo na lang din. Iba din kasi, wala naman yung kakaiba kang ginawa. Natamaan ba yan? Hindi natamaan?
hindi naman bro. Baka siguro ano no, sobra na sa ano, sa galaw.
Hmm. Di, akyat, baba ka ng hagdan bro.
Sir, ito po, kating po.
Tas tagtag siguro bro.
Hindi ko kasi alam. Ano, paano yan, ay?
Maglagay ka po sa tiyan po.
Ilagay mo na bro.
Pahid-pahid mo lang po.
Baka sumama lalo, Nay.
Hindi naman, wala naman epekto yan.
Ano po yun, sir? Sa sugat?
Yung sa opera ko,
Opera.
Ay, sa opera.
Opera kasi.
ang sakit.
Di din pwede natin galawin eh. Kasi baka may inano po dyan.
Ay, siya nga po.
Hiniwa kasi din yun eh.
Dun bro, pwede bang ano, sa, sa loob?
Doon po, sir.
Para ano, ma, ma, ma ano yun, ma, may stretch, ano, baka iuna.
Alalayan kita. Mas ma-relax.
Ang sakit bro.
Sige lang, sige lang bro, sige lang.
Ang sakit ba?
Hina-hina lang.
Hindi ko ba ano?
Oh, di mo ano? Buhatin kita bro, gusto mo? <laughs> Parang si Arjun bro.
Natag, tinitiis ko na lang bro. Okay lang, game? Sa loob?
Sige bro.
Mga ano?
Hirapan ka talaga bro. I, parang pahiga ba bro?
Higa. Wait lang.
Pahiga mo para
Aray, aray, aray.
ibaba mo pa doon. Yan, para
Be, tutok mo be si electric fan, be.
Grabe.
yung pinapawis ka.
Wrong timing bro. Ikaw lang mag-isa.
Okay lang.